Ito ang Mount ASOG, na kilala rin bilang Mount Iriga, isang aktibong bulkan sa rehiyon ng Bicol, partikular sa probinsya ng Camarines Sur. Matatagpuan ito malapit sa Iriga City at bahagi ng Iriga-Calabanga Buhi Geothermal Block. May taas itong humigit kumulang 1,196 na metro at isang stratovolcano, na nangangahulugang nabuo ito mula sa magkakapatong na mga layer ng lava at abo mula sa mga nagdaang pagsabog. Ang Mount ASOG ay may kasaysayan ng mga pagsabog na may malaking epekto sa mga kalapit na komunidad. Isa sa mga kilalang pagsabog nito ay noong taong 1641, na nagresulta sa malawak na pagkasira ng kalikasan at pagbagsak ng lupa na bumuo ng Lake Buhi. Ang lawa na ito ay kilala ngayon bilang tahanan ng sinarapan, isa sa pinakamaliit na isda sa buong mundo. Bukod sa aktibidad nito bilang bulkan, ang Mount ASOG ay isa ring tanyag na destinasyon para sa mga hiker at adventurers dahil sa mga hiking trails nito na nagbibigay ng panoramic na tanawin ng kalapit na mga bayan, lawa, at iba pang natural na yaman ng rehiyon. Mahalaga rin ang bulkan sa mga lokal dahil sa mga legend at kwento ng mga sinaunang Bicolano na konektado sa kasaysayan ng lugar. Ngayon, ang Mount ASOG ay binabantayan ng mabuti ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology para sa anumang senyales ng aktibidad upang mapanatili ang kaligtasan ng mga komunidad sa paligid nito.
Okay lang daw mo ito. Ata harani sana ning Nagpunta kami ato alas 3 ning apon.
Ata sobrang rani.
Kami nara Basil. Alas 3 naka-set up kami, ning pa alas 4.
Alas 5.
Di. Ay, ang dawi iba kasi kaiba si Basil. Pero harani lang ato.
Saka naisipan mo pa to, padi. Di ka madidipisilan, halos puro irensya ko to. Tingnan ko ka mga needs na.
Agko mako.
Boy, king tubig sana man.
Agko source.
Boy, agko ka.
Kain, kain.
We're going on a trip.
Let's go. Let's go. Ayan, tara. Yeah. Puro lang landscape din. Puro landscape.
On the way, ASOG.
Hikers. Ten. Saan ka pupunta? Lasing ka na eh. Nakaabot ka pa dito sa ano eh. Sa ASOG.
Hala. Sige. Sige.
Yun.
Ano?
Let's go.
괜찮아.
괜찮아, 괜찮아요.
La, la, la.
Italdok mo. Ivan de Lima. Shout out.
<laughs>
Nanan ko? Lamisan?
Oo, lamisan mo kaya di. Hello guys, good evening. Ngayon, piprepare kami ng food para ngayong dinner namin. Then, meron kaming, pasensya na, di kami mayaman pero naka-Spam kami.
Wow!
Sorry, ta kinamot na. Iban niya. Kabi mo sa kami kaanan. Kaya nakasya didi nga. Man. Ha? Di man jadi mag-request na. Hindi. Ano ba?
Ta di ta pagkuha ni, di ta pagpabutan lang na, ta da ta pangugas. Pag init ang tubig kinod na.
Sa pancit canton.
Anyari, Len?
Ya, ano gusto mo din ko dito.
Nagkikiti kang Spam. Sumbong ko ikakati mo.
Magkakater muna kita.
Tape one, tissue.
Sabi niya kasi, nakalista na eh.
nakalista na to sa
Kaso biglaan.
Baba mo na katali. <laughs> Puno na to. Sige na. Paano muna? Para sa baga.
Client.
Sino ka? Sino ka?
Linuwal ako.
<laughs>
Linuwal po ako ng nanay ko. Bali naligaw lang po talaga ako. Nagti-take lang po ako ng picture nyo, guys. Ba? Mangungupal lang po ako, mga bossing.
Wow! Wow!
Yan. Ay, pakuha mo na padi.
Para da na ta maray ko.
Mag-double fight.
Sir nyo. Ang problema, men.
Oh. Anong problema?
Da kita mahanap ang batag ta puro di kakawyan.
Kaya ko kita nalisan batag.
Adi lang atag mo.
<laughs> Ato yung sentro, eh. Kasaday.
Kaya, try ta din sa uro na.
Sige, sige. Si Randy, punaw na. <laughs>
Mati ko di ako na. Pero, da, batag.
Da. Da. Diyan na kita magkuha sa inutuan. Diyan na
magplato didi, oh.
Yan. Maglukit-lukit sana.
Sige na. Hindi ako.
Ika, lain na to sa sado.
Sige.
Di, pakaubos na din muna. Diyan na magplato sa magkuha ako.
Sige na, sige na.
Tako didi na lang lugod ako.
Yan na, yan na.
Ulam mo?
Abuton na ako, ah. Pwede. Umunti na una di. Corned beef.
Ano?
Buton mo na. Huwag ka nang mahiya ka naman.
Sarap.
Mag-short ko na kita tapos sa gabi, last na video ta. Yung ba ni cheers na lang kita, then pagkakinood mo. Diretso na.
Pantay, pantay, pantay. Sunod ulit. Sunod ko ano.
Saan na mga gigil na?
Didi, didi.
Bantang ko kamusto.
Amo kinaod mapungak-pungak ni kasi pun.
Yung tipong kausip mo kami siguro.
Tapos
mga pikanan nira.
Kuwa, mga uwod-uwod sa mga raot-raot na kahoy. Tapos sadi baga piparakali-kali yung mga uwod-uwod.
Mga kamuting kahoy.
Nat, dapat talaga nandidi ka nganing nakita mo kung gaano kaplanado yung pinunta naman.
Gayon.
Tapos, Harold, magpapila mo na kaya makaprasan mo. Ta yung tipong nibaklay ka, nagi-crack na itong mga kaprasan mo. Badan sa uno, lalo na sa paa mo, lalapok pati.
<laughs>
Shout out sa imo, magpamaray mo na ika.
Pamaray mo na ika.
Magpamaray ka niya paa mo, kinanyengoy mo ta wiri-wi na ika.
Hindi ba mo darang baga pwedeng pangreket?
Pangreket?
Ay, sabi ko na Pinagparayaman ko niya tape.
sa tinda.
Diyan.
Tay, nga unon mo.
Pabutukan ko di para agwa ta unan.
Paba.
Sabi mo, lubutaan.
Kaya ngani, titaypan ko yung part na lubot.
Bay na, tulo kitang niunanin, magkuha man sana to. Lipos man sanaan. Kuha mo na sana kalin, pasubli mo, nganing makakuha ko. So,
Tara. Kamusta?
Uy, di ko nakita sadiri ko.
<laughs>
Is
Adventure. Follow niyo ako sa Ednar Venture sa page ko at Good Kalikot.
At siya naman,
si Ivan.
Wala akong page.
Future vlogger.
<laughs> Soon pa lang po, ano yung ano ko, mga binablog ko din po.
Maglalaro tayo. Ang hindi sumunod sa rules ko.
<laughs>
May 5 segundo kayo para gawin ang aking game. Una.
So, bagay pa.
Labas nyo. Putang ina nyo. Bilisan nyo na.
Agko na tao dyan sa likod mo. <laughs> Ala, dalagan. Ay, Steve. Ano po nagkang turog, tapos pero ka. Sari sa nag-uudlin, parang. Diyan baga, ano mo to?
So, yun nga guys,
sa bagay, iba kayang gawin natin.
Medyo ano na yung oras natin, alanganin na, pero alive na alive pa rin ho kami.
sa plastic ito Sa butad to.
Bali, yung ginagawa na, inubos namin tong mga iniinom namin sa ngayon. Then, hinihintay na lang po namin maghating gabi para makapagpahinga na rin po kami. Para bukas, didiretso kami ng ano, malapit pa lang sa crater. Then, next video, doon na kami sa pinaka-crater, doon na kami bababa. Sa ngayon, magpapaantok lang muna kami. Papahinga na. Yan, nagre-ready na sila paring Randy, yung mga higaan, then si paring Allen.
Ayan guys, hating gabi na. Ganito siya kadilim ngayon sa pwesto namin pag wala siyang ilaw. Then, makikita nyo na lang sila isa-isa. <laughs> Ganito muna kami sa amin guys. Nag-ano kasi kami ng electric bill. Nagle-lay low kami kasi wala kaming power bank. Bali, gagamitin na lang namin yung ilaw namin for the next vlog. Naglagay kami ng
Nakita bang reflector?
Reflector na lubid, tali, para if in case na may dumapong mga ibon, di sila agad-agad makakapagdaong dito. Ayan, ganito lang kami guys. Paantok lang muna hanggang sa dumating yung
Kulay tears.
Te. Kaya na makiubon kaming kuwa gamit.
Shit ko.
Atoy ubon lang sa balkon. Adi ka si yan baga.
Amo.
Ato man sana. Ta baka kuwa. Diretso kami ato para Manila.
Ouch, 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 ouch.
Kuha muna kami ng pabawan.
Adto kamo sa iwasan.
<laughs> Isa di baga kuha ano?
Kapit niya kita mo. Kita ba ka? Storage niya, storage niya.
Hanggang dito na lang kita.
Balik.
Balik, balik.
Amo na makuha na dyan eh. Masukal na.
Lake Buhi.
Kung hindi pa lang talaga diretso, damo pwede matutukan.
Agot, di yan eh. Pagka di, kabutad tulos. Kainit.
Painang ba?
Na, itong bagay. Basta di mo sila pagbulabog.
Ulit, tama na. Ma-copyright ito. <laughs> Naka-record na ito dati ah.
Ito, grabe na ito yan. Parang lang. Kung sakaling amo ngani, kundi
tapos dapat nakubong ika.
Ana.
Eh, tapag na. Bangin. Gago, pare. Yun, oh.
Natataas yung mga kahoy. Ano piakot mo ngon?
Niyog.
Oo.
Nakabusar kamo dyan.
Amo. <laughs> Didi muna kami, Kel.
Pabalik na kami. Aray ko. Ngimas ko. Tiyo Tintin. Ito kami alin eh. Please like and subscribe.
<laughs> Hello guys, welcome ulit sa ano namin, trips to trippings namin. Then sa ngayon, na-achieve naman na namin yung pinuntahan namin kasi nakapag-camping kami. Then kinabukasan, napuntahan namin yung gusto namin puntahan. Then next target namin is si Crater naman. Nagpapasalamat ako kasi safe kaming nakapunta sa spot na pinuntahan namin. Walang nadisgrasya. Madulas lang yung daanan namin pero sulit. Napakaganda, guys. Yun na lang masasabi ko. Pa-wait na lang the second vlog namin for Crater. Maraming salamat. Safety first.